Naghalo tayo ng abono mga idol. Kasi mag-aabono tayo. Ganito po yun mga idol, oh. Yan. So yung inaabonuhan namin mga idol ay napakabatang sitaw. Alam nyo ba mga idol kung ilang kilo ba to ang nilagay ko dito? Mga idol, kapag batang bata pa ang sitaw, kailangan ay abunuhan muna natin ng 2 kilo sa isang drum. Yan o, isang drum mga idol. Mahaba yan, yan mga idol. Yan. So ihalo natin maigi para po ang sitaw ay magkaroon ng sigla. So kailangan na diligan natin ng tubig na may mixkla na abono. So ang gamit namin mga idol ay triple 14. Ito po yung gamit namin dito. So kung masyadong mabata pa ang sitaw mga idol, ay kailangan ay diligan muna natin ng kaunting magmula tayo sa 2 kilo. Depende po sa application nyo, pero sa amin dito mga idol ay ito po ay 2 kilo. Pero depende naman sa tanim mga idol, kasi sa sitaw naman to eh. Ayan. So inahalo ng mabuti upang yung abono ay maano talaga matutunaw. Tapos yung application nito mga idol ay isang ano lang, isang can. Yung lata ng sardinas mga idol. Yun ang ilalagay. Isang sandok lang po, isang lata ng sardinas sa bawat puno. Yan. Tapos dinidilig po ito mga idol ay sa bawat linggo, isang beses. O kaya kung gusto mo marami kang abono, pwede naman 2 beses sa isang linggo mga idol. Para po mabilis po ang paglaki ng ating mga halaman katulad ng sitaw.
At mabilis lumago yung mga dahon. Yun po ang sekreto kasi kapag nag-aalaga ka ng halaman mga idol, pag hindi mo nilagyan ng abono, pataba, matagal po bago magkaroon ng bunga. Ito po yun mga idol, oh. Yan, ano, bagong tubo pa lang. So pangalawang dahon pa lang. Ito yung didiligan natin ng isang latang sardinas sa bawat puno. Yan po mga idol. Yan oh. Yan. So hindi masyadong makikita mga idol kasi sobrang liit. So yun ang didiligan natin ng abono, triple 14, para tumaba po yung halaman natin. Yun po ang gagawin natin ngayon mga idol, para mabilis po lumaki yung tanim natin na sitaw. Yan. So okay na po yan. Ano ang kulay na, bumubula siya. Bumubula siya, parang sabon siya. Ayan lang po mga idol. Salamat sa panonood. God bless.